Magandang umaga mga idol. Ah, luto tayo ngayon ng tinulang talakitok. Ito yung mga rekado ko. Tanglad, malunggay, kamatis, dahon ng kamote, talakitok na ano, isda. Tapos pakulo muna tayo ng ano. Unahin natin yung tanglad paglagay. Sunod natin yung ano, pagsabay-sabay na natin yung tanglad tsaka luya, kamatis. Tapos pakuluan muna natin siya. Pag kumulo na yan mga idol, ayan, kumulo na siya. Uh, lagay na natin yung sibuyas. Tapos yung gulay na. Isda muna mauna pala, isda, sibuyas tapos gulay. Yan. Yan na. Eh, sandali lang lutuin to. Simpleng ulam lang para sa tanghalian. Tinulang talakitok. Yan, pwede na natin ilagay yung malunggay ulit. Sandali lang kasi maluto itong mga to. Tapos pag kumulo niya ng mga isang kulo, pwede na yan timplahan. Timplahan natin ng yung hindi masyadong maalat.
Pag naunang kanila, nagmo-morse code sila.
Sa katamtaman lang.
Ano? Nagmo-morse code.
Yan, timplahan na natin siya. Kuha tayo ng asin.
Morse code.
Kulo. Lapit sa kumulo.
Sila
Boses. Ay, kumulo na. So, kuha tayo ng asin na kaunti lang para hindi maalat. Tapos lagyan natin ng magic sarap na kalahating sachet siguro. Yan. Ganyan lang kasimple mga idol. Simpleng ulam para sa tanghalian. Tinulang talakitok. Ito na siya. Tara, kain na na mga idol. Kain tayo. Ah, kain na, kain. Tanghalian na, na tayo. Maluto na ulam ma. Kain na. Yan, yan na yung resulta niya mga idol. Pakasarap.